Oh guys, so yan. Ayan, maganda ba yung gano'n? No, no?
Oo, kulang. Ayos yun. Kulang lang sa linis yun.
Ayos.
Titi.
Eh, walang tit walang titiyan, yan.
Wala nga ante, oh. Yung iba na yung ipit.
Ah, linis niya isang yan, ano, mahirap, ano. Hindi pwedeng ilang sa gato, ano. Yan, no, medyo, ano, masakit sa kamay daw. Nakakatatlo na tayong tapos maglinis ng kanyang proseso. Ito naman, sa pinakang final, ano, proseso ng paglilinis. Ayan, oh, malinis na krudo. Yun, oh. Ayan, yun, ang pag, paglilinis ng kanyang, oh, tapos sasalang sa tester. Yun. Yun. Yun, oh, ganda ng buga. Ayan, guys, oh, oh, ayan, oh. Okay. Okay na yan.
Okay rin yan.
Yun, oh. Yun. Oh. Yan.
Yan, binigay ko sa iyo yung isa. Ang buwan ko na.
Oh, sige, di pa. Wala ka.
Parang kapit ng isa.
Ayan, guys, mag-ano tayo.
O, para makita niya.
Mag, maglilinis tayo ng ano, ng nozzle.
Ayan pa siya, oh, lagi dyan rin.
Pero bago natin linisin, testing muna natin kung maganda ang buga. <laughs>
Gagawa ko ng sarili ko rin.
Ayun, oh guys. So yan. Ayan, maganda ba yung gano'n? No, no?
Oo, kulang. Ayos yun. Kulang lang sa linis yun.
Ayos. Ayan.
Meron isa ditong pangit daw. Merong isang pangit dito. Ewan ko lang sa atin daw. <laughs>
Ayan guys, maglilinis tayo ng ano. Ayan. Siyempre, tinetesting muna bago natin linisin ang kanyang ano, kanyang nozzle. Yan guys. Ano ba ito? Eagle ba ito? Paolo?
It's G one yata.
S G one.
four, four G, four, four S G one. four S G one ba?
Hmm.
four S G one. Ayan guys. Ayan.
Wala naman ah.
Eh, ang ko isa. Sige, tagal mo na.
Ayan. Ayan guys, maglilinis na tayo ng nozzle dito. Hard starting daw ito. Hard starting ba, Paolo? Sabi ng ating mekaniko, hard starting daw. Mahirap daw pa-starting sa umaga.
Ah, tatulakan ka to.
Kaya lilinisin itong kanyang nozzle. Ayan. One down.
Wala tayo pumunta kay Manager.
Pupunta na ako, tatulak.
Ay, alam mo na may gulong dito.
Yun.
Kuha ka na, dali mo.
Ikot na.
Dali mo dito.
Yan, yan ang first step. Siyempre kakalase, first step. Yun. Puta, medyo magaling. Yan.
Ito yung walang ano eh. Ito yung maselan. Ito yung walang titi.
Eh, walang tit walang titiyan, yan. four S G one to guys, ha.
Pantay, no?
Mahal ng nozzle nito.
Yun guys. Maglilinis tayo ng nozzle ngayon guys. Kasi hard starting daw. Kaya try natin linisin to. Okay, yan na. Ayos na, lumabas na. Yun, maghahasa na naman tayo.
Oo, mahirap basahin.
Ah, mayroon pa sa yan.
Oo, walang hawakan.
Ba't walang hawakan?
Walang pantay siya dito.
Mano-mano lang? Nilagyan ng pampadulas na.
Na, yan lang yan.
Ah, ganun lang yun. Ah, kumpara sa iba, bakit? Mal
Walang hawakan ito eh, oh. Yung iba naiipit.
Ah, yung sa iba, mahaba ano?
Mahal. Ah, oo, may kasamang ano.
Ah, yeah, wala.
Ito, wala.
Oh, yan pala.
Kaya mahal ang nozzle nito eh.
Yan pala ang different niya nung, yung regular na nozzle saka yung special nozzle.
Zero, zero ninety. Two seven seven.
Hmm. Yeah, medyo mahal daw ng nozzle dito guys.
Seven zero zero.
Iba ang paglilinis to kumpara sa, da, sa ibang nozzle.
Parehas naman.
Regular na nozzle. four S G one.
Ba't pinisil ito eh? Ganun lang.
Mano-mano lang oh. Hindi ko para sa iba.
Pati yung ito, loob nito, ang dami. Hindi ka tutong isa. Kaya pinapakos, hindi na namin tinatanggal yun.
Medyo maano pa lang paglilinis niya isang yan, ano, mahirap ano. Hindi pwede ilang sa gato ano.
Oo. Wala kang pag-iipitan.
Hindi ko para sa ibang tilinis natin na ano, ano, pwede ipit sa gato ano.
Yung, yung lampas dito.
Oo.
Ito, wala.
Saka mahaba yung pinakandulo ano.
Yun nga yun. Special nozzle special. Mahal siya nozzle
Malinaw sila ganyan. Ayan oh.
Sa on sa mahal na araw, boss.
Ayan guys, tapos na ito isang ito. Ayan, na, nalinis na yan oh. Saka isa. Pailan na yan?
Tatlo, pang-apat na ito.
Ayan oh. Patatlo na yan oh.
Wala na sila na. Pantay.
Ayan guys, so ganyan lang paglilinis yan. Oh. Pag-aasa. Pag-aasa ba tawag yan? Yan, oh, medyo ano, masakit sa kamay daw. Nakakatatlo na tayong gawa guys. So, ganyan lang paghahasa ng nozzle. Kasi medyo ano daw ito, uh, hard starting, kaya pinalinis ng may-ari yung kanyang nozzle. Ayan, oh. Ayan, linisin na natin ang krudo. Guys, tapos na maghasa.
Tagal, hanggang to. Paano ng paano? Parang kasama ko sa diesel. Hindi ko pa pwede din yung Kung mawawala ang galing.
Oh.
Parang yun ang sistema niya. Kaya ang sinasabi ni Don Ben, nung bago nga yung doorbell,
May palaman loob doon? Ayan. Wala. Wala, wala, wala.
Two down. Ayan. Pagkatapos maglinis ng kanyang proseso, ito naman sa pinakang final ano, proseso ng paglilinis. Ayan, oh, malinis na krudo. Yun, oh. Ayan guys, ha. Ganyan lang ang proseso ng paglilinis ng nozzle. Ayun, oh, binobomba pa. Para totally matanggal yung dumi sa loob. Pagkalinis dito, para lang ano ay, sa pabrika, oh, salin dito. Yun naman isang maglilinis, oh. Ayan. Para siguradong malinis na malinis. Yun, ayos na. Kita na. Yun. Okay na yan, guys. Yan, ganyan lang proseso ng pag, paglilinis ng kanyang, oh, tapos sasalang sa tester. Yun. Yun. Yun, oh, ganda ng buga. Ayan, guys. Oh, oh, ayan, oh. Okay. Okay na yan.
Okay rin sir.
Yun, oh. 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 Yan, guys. Oh, ayan, ha. Guys, yan, ha. Pagkalinis, pagkahasa, lilinisin dito. Tapos lilinisin doon sa kabila. Tapos saka natin tetestingin doon sa kanyang tester. Ayan, guys, ha. Oh, para siguradong okay yung buga ng kanyang ano, krudo. Siguradong i-start nito. Kasi hard starting sa umaga eh. Yung one down. Ayan, two down na. Tapos na sa kabila. Isa, isa na lang. Ayan, pangalawa na ito guys. Ayun yung isa, tapos na oh. Ayan yung pangalawa.
Ayun. Ikutan na uli yan.
Oy, oy.
Yan. Oh. Yan. Yan guys, baka gusto nyo magpagawa. Location namin, Barangay Bangka-Bangka, Victoria, Laguna. Malapit sa mag-asawang tulay. At malapit din sa itlog ni Kuya. Yan, hanapin nyo lang ang calibration ni Alan. Alan Calibration. Yan guys, oh, padalwa na yan guys ha. Yun ang location namin. Yan. Tapat ng E M B Auto Supply. Katabi ng E M B Motor Shop. Yan. Yung Alan Calibration.
No worry.
Okay na.
Ah.
Yan guys, ganun din ang proseso no. Yan, tapos na.
Wala kaya dyan.
Nilagay, na-testing na uli. Nakakada, nakakadalwa na.
Bukas na pa ng
Yung dalawa, ganun din ang gagawin. Yung dalawa na natira.
Boss, oras daw.
Ayan guys, ganun din ang proseso niyang dalawang yan ha. Yung natitira. Ganun na rin. Hindi na natin papakita yung proseso. Basta yun na ang proseso niyan. Para hindi humaba ang video natin. Hindi kayo mainip pag nanonood. Ayan guys, tapos na ito. Ito, tatlo. Tapos nang linisin yan. Ayan guys. Lalagyan pa natin ng o-ring yan. Nakakuha pa ng o-ring. Sino, dala yung isa, eh, sinusukat pa. Guys ha. Ganun lang ang paglilinis ng ating nozzle ha. Ah, kaya pinalinis ito ng may-ari kasi hard starting daw. Kaya pinalinis ng may-ari. Ayan guys ha. Ganun lang ang pag proseso paglilinis ng ating nozzle guys ha. Ayan guys, okay na yan guys. So tapos na, nilalagyan na lang ng o-ring.
Wala.
Ito, ito pa o-ring iyo.
Magkano ganyan oring, boss?
Ayan guys, oh, nilagyan natin ng o-ring oh. Ayan oh. Ayun oh, para siguro twenty yata yan ganyan.
Mag magkano yung ganyan oring? twenty sir?
Oo.
twenty-four.
twenty yata yung piso isa.
So, magpatak to.
Una sa isa. Ayan, apat oh, yan oh. Ayan guys, nilagyan natin ng o-ring, ng o-ring para sigurado hindi tatagas yung krudo.
Baka magpatak naman ito.
Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan, ayan guys. Okay na yan. Ganyan lang mag ano, maglinis ng nozzle na pang G one. Ayan guys, ayan ha. Okay na yan, oh. Sinervisan lang namin to guys ha. Kinalas namin. May-ari ng sakyan. Sinervisan lang namin sa bahay nila. Yun. Ayan guys, thank you for watching. Sana kahit pa paano, meron kayo na ako ng tip o idea man lang kung paano maglinis ng ano, ng nozzle at pagka medyo hard starting sa kanya, baka sakaling ito ang problema din kagaya nito guys. Ayan, oh. Guys, thank you for watching. God bless you all guys. Thank you guys. Bye bye guys. Thank you.